Chicken inasal naman nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. At are ho, yung iba pa naming na-experience nung nagpunta kami ng Boracay ay for the go.
At
Grabe, ilang araw din nga ni ho kami sa Boracay mga kamangyan at namiss ho talaga namin magluto at kumain din sa bahay kubo. Kaya nga ni ho ngayon ay magaluto kami ng chicken inasal, hindi lang isa, dalawa, kundi anim.
kaya
Grabe naman, parang miss na miss, kala mo isang buwan doon. Aray ah. Ay sa tunay nga ni ho, gusto talaga namin maglitsyon din ng baboy. Huy, kala mo naman may budget. Hindi nga ni ho, syempre may mga mura din naman na baboy diyan. Ang kaso nga nila ang ho, sobrang tagal naman talagang lutuin. Ay, alam niyo naman na yung mga kasamahan ko din eh, talaga namang gusto ay mga 2 seconds ay luto na agad. Kaya kako, ang lutuin na lang namin ay aring manok at ay medyo mabilis-bilis naman talaga lutuin kaysa doon sa baboy. Sakto din naman ho na nagka-crave na rin talaga kami doon sa chicken inasal.
Boy.
Ay wala naman ho kasing mang inasal din na malapit. Parang meron lang dito Angel's Burger.
Sino?
Huy! Ay ilang orasin din ho yung biyahe. Ay kung kami mapunta lahat doon, magkano ang pamasahe? Ay di yung pamasahe namin.
O ay
O ay dabili na lang ng manok at kami na lang ang magluto din eh. Hindi namin makukuha yung eksaktong lasa pero medyo malapit-lapit na rin doon. Huy, napaka-feeling.
dati
Dito kasi mga kamangyan, nakapagluto na rin talaga kami ng chicken inasal pero yun ay parang ilang piraso laang. Tapos nagustuhan ho talaga namin yung lasa kaya kako pwede na namin kalabanin yung mang inasal.
ang
Huy, hindi!
at
Para nga yung mas sumarap pa rin mga kamangyan, bago ihawin ay ababad muna diyan ng mga pampalasa.
so naglagay
Naglagay ho diyan ng bawang, sibuyas, marinated barbecue sauce, ay may pagayon, kalamansi, toyo, so aring pineapple juice, tapos massage-massage dyan.
tapos
Maganda din na tusok-tusokin aring chicken para yung lasa talaga namang manuot hanggang doon sa ilalim. Tapos syempre panghuli ko na ho nilagay diyan yung sili. Gawa ng dati talaga naman todo massage ako dyan na may sili. Sabay kutkot sa mata, ayun, talaga namang pagkasakit-sakit. Bale rin nga si Kuya Bunjing ay nagsimula na hong magbungkal diyan ng lupa. Bale diyan nga ni ho tusok-tusok yung apagpatungan baga ng kawayan na may chicken. Bale din nila ang yan sa may tabi malapit doon sa balon.
bali
Gawa nandito ho may puno, oh, ay di medyo malilom yung mga magaikot-ikot diyan noong chicken.
gawa tapos
Tapos kung sakaling umambon, oh, medyo safe ng very very light.
basta
Ang itsura ko na rin mga kamangyan, parang magalit yun ng isang buong baboy. Kaso nga nila ang sasunod na yun kapag kasala na. Hala, kasala!
kumuha
Kumuha na rin pala si tatay na rin kawayan. Talaga namang kanina na naman kayang kawayan na ang pinagkunan na rin. Aroy ah.
tinagtag
Tag na rin pala ni tatay diyan yung mga labis-labis diyan, yung mga matatalas baga. Para kapag nilagay yung manok diyan ay smooth. Wow, smooth. Yung mga nilagay ho pala doon sa pagbabad noong manok mga kamangyan, wag niyo yung atapon, gawa ng agamitin pa yun doon sa pag-iihaw na ring manok.
yung
Nagtulong-tulong na nga ni ho sila diyan na ilagay nga ni ho din sa kawayan. Sa tunay ho, kasya naman yung anim na manok doon sa isang kawayan.
ay
Pero ang agawin ho ay divide two.
pero
Wow, divide two. So, tigtatlo bawat kawayan para, ayan, madaling iikot-ikutin, hindi masyadong mabigat.
medyo
Kinakabahan pa nga ni ho kami din ng mga kamangyan. Gawa ng ilang beses talaga nangyari na kapag kami ay garning parang nagalit yun. Lagi na lang ang nagaulan, nagaambon.
lagi
Alam mo yung tipong mamamatay talaga yung apoy at hindi na matutuloy yung pagluto.
alam
Hintay ka talaga na tumila na lang yung ulan. Kahit kasi may pandong, minsan ay talaga nahampiyas, ang pakalakas ng hangin.
mo ay talaga namang salamat.
Bali garni pala yung itsura kapag nalagay na doon sa stick. O, tingnan niya naman, akala mo may parada. Bali garni pala yung itsura kapag nalagay na doon sa stick. O, tingnan niya naman, akala mo may parada. Hala, bakit naman ang sinabi ko ay stick? Ano yan?
Banana Q, barbecue.
O
Ay bakit? Yung stick din naman ay kawayan, ano? Pero ayun na nga niyo, sa paglalagay diyan, kailangan din ay dahan-dahan, gawa ng baka nga maglaglagan, gawa na.
ano?
Tingnan nyo na, feeling ko mga 80 to ng mga ginet-get na bawang at sibuyas yung mga nalaglag diyan.
Naman.
Kailangan din pala yan lagyan ng kawad mga kamangyan para ho madaling iikot mamaya kapag inaihaw na.
Yan. Na.
Tapos syempre hindi din malaglag yung mga nilagay doon sa loob. Hindi lang ho pala yung mga pinagbabaran kanina yung nilagay doon mga kamangyan, kundi nilagyan din niya ng tangla doon sa loob. Para naman ho lalong bumango.
Para
Huy, sana all naman. Kaya rin ho pala namin naisip na magluto nga ni ho ng gayaan.
kaya
Gawa ng diga ho, sina kuya noon ay nandun sa Marikina, doon sila nagtatrabaho noon.
kapag
Nakikita ho nila na nagaluto kami ng gayaan, natatakam sila. Gustong gusto din ho nila magluto, ang kaso nga nila, ang syempre busy sila sa trabaho. Yung apagluto nila ng gayaan, syempre apagpahinga na laang nila.
nila
Ngayon na nandito na sila sa Mindoro, oh shit, apagluto na. O, tigi-isa kayo ng manok. Hala, grabe naman, abusugin naman ng bonggang-bongga.
ta
Dati rin ho, kapag na-miss nila yung ulam sa probinsya, yung mga merienda dini, bigla na lang yung machat, matawag, ning magluto naman kayo ng garni, gayaan.
bigla
Tapos kapag nasunod naman, machat na naman, ay bakit naman kayo nagluto ng gayon? Ay na-miss tuloy namin.
alam
Alam nyo, sobrang gugulo nyo. Hindi ko na alam kung anong asundi sa inyo. Sa mga hindi ho pala diyan nakakaranas pa ng garning klase ng pag-iihaw ng manok, baka akala nyo ay yung basta na lang talaga nag-iihaw diyan ng mga barbecue.
nyo
Ay nako, hindi ho. Parang gayon din, pero medyo matindi-tindi. Gawa nga ni ho na sobrang init diyan, lalo na kapag magalagay ng gayang mga pampahid. Kaya kailangan ho talaga medyo malayo-layo kayo doon sa uling.
kaya
Gawa ng baka kayo pa yung unang maihaw kaysa doon sa manok. Tapos yung parang pampunas ninyo ng sauce, kailangan din talaga may stick na medyo mahaba. Para hindi mo na kailangan talagang dumais doon sa may uling.
para
At talaga namang sobrang init.
mga
Isang oras na nga niyo pala rin mga kamangyan at aba, talaga nag-iiba-iba na rin ang kulay.
kailangan
Kailangan din ho talaga ibantay na bantayaan, tuloy-tuloy yung ikot.
doon
Walang baka mamaya yung kabilang side ay luto, yung kabilang side ay hindi.
aba
Aba, ay swerte ka kung ang mapapatapat sa iyo ay luto, ay paano kung hindi. Halos nasa 2 oras nga ni rin ho namin yung pinaikot-ikot. Oh, pinaikot-ikot din mga kamangyan. At nung feeling namin ay luto na, ay di kinuha na ho namin para kami ay makakain na. Ay sa tunay naman ho, habang naihaw-ihaw yan doon ay lalong nakakagutom. Gawa ng habang natagal, lalo mo bagang naaamoy, lalong amoy masarap. Amoy masarap. So yun talaga yung kalaban mo doon, talagang medyo atiis-tiisin mo yung kalam ng sikmura.
pero
Balita ko kanina parang nakurot-kurot na sina kuya. Huy! At dahil nga ho, okay naman ang mga kamangyan, aba ay kumuha na ho kayo ng bahaw diyan at kami ho ay sabayan nyo ng kumain din eh.
hi
Ay for the go.
bali
Hindi na nga ho kami nakagawa din ng sausawan mga kamangyan. Gawa nga ni ho ng ere ay masarap kahit walang sauce. So hindi. Pero sa tunay ho, yan talaga ay malasa na.
di
Aba ay syempre gawa ng sobrang dami na nilagay din ng mga pampalasa. Aba kapag aray hindi pa lumasa talaga ay magadabog ako. Hala, gadabog. At dahil nga ni ho malasa na yaan, okay na diyan yung toyo na lagyan ng mga sibuyas, ng sili. Tapos bumili na rin ho pala kami ng pinakansawsawan talaga ng lechong baboy. Medyo natatawa pa nga niya ako diyan. Gawa ng saglit pa lang kami nagkakain diyan ay halos paubos na yung kanin. Aroy ah. Sobrang dami nga ni ho namin kain diyan mga kamangyan. At syempre ho, hindi naman namin mauubos yan lahat. Aba, pagkadami-dami ha. Doon pa Nga nilang sa isang pirasong manok ay talaga sapat na yun sa amin. Bale, yung iba ho diyan ay apamigay, yung iba naman ay pangulam pa mamayang gabi, hanggang sa sunod pang linggo. Hala, kapag hindi na ho kayo makakapag-ihaw ng garne sa labas, yung garne talagang klase ng pagluluto, yung iba ang inagawa diyan ay yung nagaluto sa air fryer. O sana all social, so yun, mas mabilis. Ay kami ho, gusto talaga namin yung garne kasi nga ni may banding, wow, banding. Tapos syempre, iba talaga yung pagkakaluto niya, mas masarap. Alam mo yun talaga naman probinsyang probinsya. Huy! After ho namin kumain mga kamangyan, syempre nagtambay-tambay at nagpahinga na rin ho din sa bahay kubo. Ay for the go. Bale, ang dami pa rin nga ni ho nagatanong sa inyo mga kamangyan kung nasaan na nga ni ho yung part 2 ng pagbuburakay namin. O ay say rin na ho. Ay sa mga hindi pa ho diyan nakakaalam, din ho kami nag-stay sa Fera Hotel. Grabe, sobrang ganda din mga kamangyan. Ang babait ng mga staff, ang linis. Sobrang ganda ng hotel, ng mga rooms, talaga makakapagpahinga kayo. May mga swimming pool din kung ayaw nyo nang magligo-ligo sa dagat. At higit sa lahat, ang sasarap ng pagkain. So talagang bongga, parang gusto na namin din tumira. Huy, napaka-OA. After nga ni ho namin kumain ng pananghalian mga kamangyan, ayan, naglakad-lakad na kami. Gawa na ngayong araw ho, ay mapunta naman kami doon sa Shingle Resort. Doon kasi may mga kakaibang activities. So, kakaibang activities. At sa tunay ho, ay first time lang talaga namin mai-experience yun, yung bagang sa zipline, tapos yung masakay sa ATV. Basta yung parang baga drive-drive kayo diyan, ganyan. Sobrang nakaka-excite talaga naman for the go. Kailangan nga ni ho namin sumakay din eh, gawa ng tawid dagat yun. Talaga medyo malayo-layo din ang very very light. Pero ayos lang naman ho, gawa ng mabilis lang naman na rin aming inasakyan. Alam niyo yun, sa sobrang bilis, para mga 2 minutes lang, ando na kayo. Huy, napaka-OA. Tawan-tawa pa nga niyo ako din kay tatay. At akala mo naman talaga ay mayor din eh. Aray, ah. Hindi ko nga niyo alam kung ano mararamdaman ko, kung maaawa o matatawa baga ako din kay Ate Tintin. Gawa na yun naman talaga lamang for the upo na diyan sa sahig. Pagkababa nga niyo namin diyan mga kamangyan, sobrang excited na talaga kami. Gawa ng iring nga niyo ho ay biglaan din laang. Narinig din ho kasi namin na maganda daw ho talaga na ma-experience ari kapag pumunta ng Boracay. Kaya naman kami, hindi namin ari apalampasin. Kahit na sa tunay ay medyo kabado din talaga ako. Gawa ng syempre first time. Huy. Bali pagkarating nga niyo namin din sa Shingle Resort mga kamangyan, sobrang swerte din namin na naabutan namin yung owner at grabe sobrang bait niya. Syempre apakaganda din. Ay sana all. Dali-dali din nga niyo kami pumunta din sa may taas para nga niyo masuot na yung mga dapat suotin kapag mag-zipline na. Ari naman ho ay safe na safe kasi syempre may mag-a-assist sa inyo. At tingnan kung okay na baga yung mga suot ninyo, mga tsinelas ninyo. Pwede naman kayo magsabi kung ready na kayo or hindi pa. Hala, sa tunay naman ho, kahit gaano pa ka-safe, syempre makakaramdam ka talaga ng takot gawa ng sobrang taas niya ah, tapos first time pa nga ni. Ang dami matakbo sa isip mo na paano pag nalaglag, ay pagkataas-taas ha. Parang maiisip mo, hala, paano na yung mga pangarap namin? Huy, napaka-uwi. Sa totoo lang mga kamangyan, ako takot na takot din talaga ako sa mga matataas, ganyan. Alam niyo yung manginginig talaga yung mga laman mo, nanlalambot yung paa. Pag tumingin ka diyan sa may baba, talagang parang ahimatayin ka na gayon. Pero syempre kailangan nating harapin yung ating mga inakatakutan. Pero si nanay ho, hindi ko na nga ni pinasakay diyan. Gawa nga ni ho na yun ay sobrang nervyosa, ay baka kung mapaano. Natawa pa nga ni ako din sa aking pamangkin at bigla na lang ang nag-iyak at tinatawag akong mama.
Gustong sumama. Aba, ay bigla na lang ako naging nanay nang wala sa oras. Aray ah. Sa una ho, parang chill-chill ka lang, pero doon sa may gitna, medyo akabahan ka na, gawa ng feeling mo sobrang taas na, ganyan. Sabi ko nga niyo, kapag nandun na, wow, ako pa talaga yung nagsabi.
B.
Enjoy na yung moment, tingnan na lang ang yung view. Huwag mo munang isipin na ikaw ay inakabahan. Hala. Bali, dalawang beses nga niyo pala rin mga kamangyan. Pagdating din sa may parang kubo din eh, sakay ulit ng isa pa, tapos yung makikita doon yung parang ilog na. So, nakakatakot na naman dahil tubig talaga yung abagsakan.
Na.
Pero ayun, sobrang worth it. Naranasan namin maging ibon ng ilang minuto. Huy! After nun mga kamangyan, ngayon naman, din kami pumunta sa Shingle ATV ride. Kagaya nga niyo nung kanina, ayan, kailangan talagang magsuot ng mga safety kung abilities. Siyempre, para safe talaga, gawa ng medyo delikado din are. So, din pwede kayong pumili kung gusto ninyo ay may ka-partner.
So,
Wow, may ka-partner. Pwede din namang solo. Basta may mga pamilya kayo, ang dami naman sasakyan din eh. Hala, meron po ba kayo dyang Raptor? Hala, Raptor, napaka-arte. Dati rin na pala mga kamangyan, na-experience ko na ho sa Mindoro yung nakikiangkas nga ni ho sa ATV.
B.
Masaya talaga, yung medyo nakakatakot din lang ang gawa nga ni ho ng mga inadaanan niyan. Siyempre, malulubak. Feeling mo anytime matalsik ka. Hala, gusto ko nga niyo subukan sana na mag-drive ng ako lang. Kaso nga ni, siyempre, nangunguna pa rin talaga yung kaba. Sabi ko, para safe, sige, makikiangkas na lang ako.
Ba.
Tapos kapag natakot ako, makikiyakap na lang. Huy, napaka. Grabe na talaga, napakaharot, napaka, ay, makukurot. Bago rin na pala alam mag-start mga kamangyan, at turuan muna kayo kung paano nga ni ho gamitin are. Gawa ng siyempre, be, baka kung ano mga pagpipindutin mo diyan. Tapos may mga taga-dini naman na mag-a-assist, mga magabantay sa inyo kasi baka mamaya nasiraan na kayo or baka natrap na kayo diyan, nahulog na kung ano pa man. Pero ayun nga mga kamangyan, sobrang nag-enjoy talaga kami lahat. Hindi pa rin kami makapaniwala na na-experience namin yung mga garni. Tapos times 10 pa yung saya kasi nga ni ho kumpleto kami. Huy! Lagi ko nga ni hong dasal dati pa mga kamangyan na kapag naging successful na kami, wow, successful!
Full.
Kumbaga eh, yung kaya na namin mag-travel-travel, bumili ng mga pagkain, ganyan. Sana malakas pa si nanay at si tatay.
Para
Para syempre, mapa-experience namin yung mga hindi pa nila na-experience. At buti na lang at tinupad yun ni Lord. Huy! So ito kami ngayon, naparanas talaga namin kay nanay at tatay kahit minsan na hinakabahan din sila. Syempre yung alam namin na kaya din nila, wag naman yung talaga medyo akabahan, baka mamaya kung ano na mangyari diyan. Tapos alam niyo mga kamangyan, na-realize ko kapag garni ng mga travel-travel, ganyan, hindi mo na talaga maiisip kung magkano yung nagastos mo. Kasi nga isipin mo na lang yung mga memories nyo, kung paano kayo nag-enjoy. Maiisip mo kasi talaga yung gastos kapag hindi kayo nag-enjoy kasi eh, sayang yung ganito, magaling pa garni na lang yung ginawa, bumili na lang dapat ng ganito. Sa sobrang enjoy namin, parang gusto namin magpabalik-balik ng Boracay.
so,
<laughs> Pero tunay mga kamangyan, hindi lang ako yung nag-enjoy talaga yung buong pamilya. Sabi ko nga niyo, maganda yung maranasan yung garne na paminsan-minsan ay ma-experience naman yung mag-travel. Kasi iba yung bonding talaga eh kapag nakakalayo-layo kayo ng lugar ninyo, makaka-experience kayo ng ibang bagay, makakakain kayo ng ibang pagkain. Kumbaga ito na yung pinaka-reward sa sarili dahil napakasipag ninyo, yung parang gayon. Pero aba, wag namang araw-arawin at baka namang kinabukasan ay wala nang maiulam, Maria.
pero
Bali, din pa nga ni rin ho kami sa Fera Hotel nag-dinner, mga kamangyan. Ere yung pangalawa nilang building, tapos ang ganda din. Kasi yung swimming pool nandun sa taas.
Kasi
Nagulat pa nga ni ho kami na meron din yung pa romantic dinner. Grabe naman, akala ko may proposal na magaganap. <laughs> So ayan, thank you sa lahat ng solid kamangyan diyan sa Boracay. Sa Fera Hotel, sobrang naging maganda yung pag-stay namin. Sa Red Whale, grabe yung saya na naramdaman namin doon.
grabe.
At syempre ho, sa Shingley Resort. Talaga kahit first time ay nalampasan din. Huy! So ayan, sana sa banda-banda riyan ng pagta-travel namin, mga kamangyan, ay makita din namin kayo. Ay for the go. So ayun na, mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ang video, ano. O siya, hanggang dito na lang ang ating video at kami gaisip din kung saan naman yung sunod naming apuntahan. Bye-bye, love you. Huy!